Imagine this. Gigising ka sa isang umaga, bubuksan mo ang email mo at makikita mo ang subject na Sweet, no?
I love you.
Parang secret admirer. Pero guess what? Hindi love letter yan. Isa pala itong digital virus na dumurog sa buong mundo. At ito ang twist. Isang Pilipino ang lumikha ng virus na ito. Oo, Pinoy teenager ang may pakana ng isa sa pinaka-notorious computer viruses sa kasaysayan. Noong May 2000, kumalat ang isang virus na nakilala bilang I love you o love bug. Isang simpleng email lang na may attachment na loveletterforyou.text.vbs. Akala ng tao love letter. Pero kapag binuksan mo, boom! Automatic magsisend yung virus sa lahat ng nasa contact list mo. In just 24 hours, mahigit na 45 million computers sa buong mundo ang na-infect. Nagpanik ang Amerika, especially ang Pentagon, CIA at maging ang British Parliament sa paggamit ng email. At yung mga global companies noon, nalugi ng halos $10 billion. Ang tanong, sino ang may gawa nito? All eyes turned to the Philippines. Nahuli ang isang estudyante sa AMA Computer College. Ang pangalan ng estudyante, si Onel de Guzman, suspected mastermind. Ang kwento niya, ito daw sana ay thesis proposal niya, isang program para makakuha ng internet passwords. Kasi mahal ang internet noon at gusto niya raw gawing libre para sa lahat. Pero tinanggihan ng school dahil unethical daw ito. So guess what? Ginawa pa rin niya ang virus pero sa ibang paraan. And the rest is history. Naging pinakamapanganib na virus ever ito. Pero ito ang pinaka-wild. Kahit na-trace sa Pilipinas, alam mo bang hindi nakulong si Onel? Bakit? Eh kasi noong 2000, wala pang batas laban sa computer hacking o cybercrime sa bansa. Kaya kahit halatang halata, walang kaso ang pwedeng isampa kay Onel de Guzman. Kaya naman nakalaya siya. Ang resulta, lalong na-shock ang buong mundo. Isang third world country nakapag-shutdown ng buong internet sa buong mundo. Tapos hindi pa naparusahan. Dahil dito, naitulak ang paggawa ng Philippine E-Commerce Law of 2000, unang hakbang laban sa cybercrime. Fast forward to 25 years later, ano na kaya ang nangyari kay Onel de Guzman? Ayon sa isang exclusive interview ng BBC noong 2020, may nakakita sa kanya, pero hindi sa isang high-tech office. Wala siya sa Silicon Valley, kundi nasa maliit na cellphone repair shop sa Maynila. Grabe no, dati siyang tinitignan bilang most wanted hacker in the world. Pero ngayon, simpleng technician na lang siya na nag-aayos ng basag na screen o sirang keypad. From shaking the Pentagon Pentagon to fixing cheap phones. Grabe yung contrast. Sabi niya, hindi raw niya intensyon ang magdulot ng global damage. Gusto lang niya noon, libreng internet, kahit mahal ang dial-up. Pero kahit simpleng pangarap lang, naging nightmare ito para sa buong mundo. Kaya nga, mga kamagkano, the I love you virus, nagpanggap na love letter, pero heartbreak ang dala sa buong mundo. Eh, magkano ang damage? $10 billion. Pero kahit gaano pa man kalaki yan, kung titignan mo ang intensyon ni Onel, mabuti at maganda ang gusto niyang maipalaganap. Libreng internet para sa lahat. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng kwento, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.